Hi guys! Good morning! Good morning! Good morning! It's Tuesday again. It's dialysis day of Daddy O and it's a raining day. Maulan na maulan na Martes dito po sa Pilipinas. Kaya mag-ingat po ang lalabas. At don't forget to bring your payong. And syempre, payong with Biogesic if ever. And of course, water. A bottle of water. Kung wala kayong tumbler. Yung binibili nating mineral water, yun, pwede na yun. Para lang talaga safe tayo sa araw na to kasi maulan. And uh, mahirap maulanan. Mahirap magkasakit. So, ayan guys, as usual, routine ni Mommy G. First shift ngayon si Daddy O. And then, uh, dinrop ko muna siya ng una. After ko siyang na-drop at nasalang na siya kaagad kasi maganda po ang dialysis center niya ngayon, which is naka-prepare na talaga kaagad. Uh, kung six o'clock ang uh, start timing mo, kung dumating ka ng five fifty-nine, kasi five fifty-nine kami dumating ngayon, and then ready na talaga sila. So, sanitize and everything. So, I think one hour preparation before they open for the cleanliness, the cleaning, the hygiene, whatever. <laughs> Kasi need talaga guys, kasi alam mo naman dialysis center yun. So, kailangan talaga malinis. And then, after ko siyang na paangay na sa Bisaya or baka na ano ba, na nakasit down na siya doon sa kanyang dialysis center, na-meet na niya kung sino yung nurse niya. Siyempre, duty as a mom na naman tayo. Hinatid ang dalawang kids. Although maaga pa for their work, uh, for my daughter work and for my son's school. Pero syempre, para isang puntahan na lang to be safe sa gasolina. Guys, as usual. Tapos kay Daddy Yo, duties, duties na naman as a mom. So, hinatid ko sila, sumabay na rin sila kahit maaga pa. Although, maaga pa sa work ng anak kong babae and maaga pa rin sa school ng anak kong lalaki. But then again, to save the, save the gasoline. Ayan, parang wala yata.
Welcome to Chowking Drive-Thru. May I take your order, please?
Good morning! Dalawang chicken chow pan plain po.
Dalawang chicken chow pan plain. Ano pa po?
At saka, yun na lang yata. Yun lang naman binili niya eh. Yun lang, yun lang po. Thank you.
Sila ta sa next window, ma'am. Thank you.
Thanks. The chow fan. Doon naman tayo sa Jollibee. Pero hindi ako bibili ngayon ng Yummy Burger. Bibili po ako ng Hotdog, Jolly Hotdog kasi yung Yummy Burger kasi is beef eh. Pagpataas ng kriya niya yun, delikado. <laughs> Delikado na naman sa kanyang kidney. Although wala na siyang kidney, patay na yung kidney. Kaya na-dialysis po si Daddy oh. But still, we need to be careful. Because we want him to extend his life still. Di ba guys? Dito sa Jollibee, naninibago talaga ako. Lagi kasi ako sa Chowking. Sa Jollibee, ang liit ng kanilang daanan pag sa drive-thru. Actually guys, uh, walang pila sa Chowking. Dito, pangatlo ako. So meaning, mas mabenta ang Jollibee. <laughs>
Hello po, Jolly Morning.
Good morning! Dalawang Jolly Hotdog na a la carte.
Any additional, ma'am?
Wala na po.
Ma'am, may bago nga burger, ma'am. Baka gusto niyo po matry po. Crunchy chicken sandwich, ma'am.
Saan? Magkano siya?
fifty-nine lang po yung solo po.
Ayan na lang, tapos isang hotdog.
Dalawa, ani, ma'am? Or isa-isa?
Isa-isa ah. Isa-isa na lang.
Any additional po?
Masarap ba yan siya?
<laughs> Yes, ma'am.
Chicken siya, no? Idalawa ko na lang siya.
Dalawa na lang.
Oo. Tapos, idalawang hotdog mo na lang.
Dalawang
Tanggap ka ng... Ah, ah pwede kasya pa yung cash ko.
two seventy-eight po.
Sige. Pila?
two seventy-eight.
A la carte lang yung lahat, no?
Yes po. Dalawang hotdog, dalawang
Pa-discount ako ga. Dalawang Jolly Hotdog and dalawang
crunchy chicken sandwich. Ah, ma'am na lang yes I D, ma'am.
Tuara ba sa dialysis center? Pagkain niya yan eh.
Ah,
Pwede rin nyo i-contact yung dialysis center. Nandoon naman siya. Nagbibili talaga ako dito ga. Pag pagkain lang niya. <laughs> Mamaya, dadaan kami dito ha. Ikaw pa rin ba?
yes, ma'am.
Hanggang eleven?
Yes, ma'am.
Kasi ten thirty to eleven siya matapos.
Sige po. Thank you, ma'am.
Para di na ako ma... Natanong din ako last time eh. Pero para sa kanya.
<laughs>
Bumili na ako ng chow pan sa kanya. Four hours kasi siya nakadaya.
Karon lang ko silver twenty-one, ha? Wala. Murag kulang. two hundred lang man na two hundred ten lang man one hundred ten lang man eh.
Thank you.
Thank you, ma'am. Wala wala pa ngani.
Ten.
Kani man akong kwarta. Good.
Gani, ingani.
Kani oh, kani man ako ah.
Tama jud to.
Oh, one hundred ten, one hundred ten lang man eh kani oh.
Duha ka kanina.
So, ayan guys, tinanong na naman tayo kung saan yung may-ari ng P W D.
Hotdog na lang yung kulang.
Ah, sige. Bago tong chicken? Bago to?
Yes po. Bago yan, ma'am.
Nagtanong pa bago kasi nakaprepare na yung chicken sandwich. Wala pa yung hotdog. Thank you!
Kaya din namin nga.
Guys, pabalik na tayo sa dialysis center. Ihatid lang natin yung food ni Daddy O. Actually, medyo mahal yung food ni Daddy O ngayon. Pero syempre, kasali na rin si Mami G. Syempre, pag kumakain ng pasyente, kailangan rin na kumakain ng watcher kasi ang watcher ay pagod. <laughs> Pagod din ang watcher kaya kumakain din. Pero mamaya pa ako kakain mga nine o'clock kasi masisira na naman yung intermittent diet ko. Pero marami din akong food ngayon. Ah! <laughs> Kasi yung pasyente ko guys, si Daddy yun, hindi yung pumayag na siya lang kakain. Pag sabi ko di pa ako kakain, di ako kakain. Mamaya ng lunch na ko, di pwede yun. nine o'clock, pakakainin na talaga ako. I want to stop here because I want to buy saging. But I think, oh, di pa bukas. I want to buy ribusaw. <laughs> Si Ribusaw. Ay! Ay! Nagsignal na nga tayo. Ayaw pa rin tayong padaanin. Ay! Ito talagang mga malalaking sasakyan. Sige lang. Pag lumaki na rin yung sasakyan ko. <laughs> Charles. <laughs> Charles. <laughs> Charot lang. Kasi advantage talaga yung malaking sasakyan. So, okay. Oh my God, nag-go na. Ayan. Nag-go na. Tapos parang harang sila dyan. Go na kayo! Oh, naabutan tuloy ng traffic. Wala talaga sa ayos. Hindi naman pala linya niya yun. Ba't nandito siya sa linya ko? Charing. Wala. Wala na guys. Traffic na.